Ito naman kaysa si Kuya sa isang appliance center.
Bakit ka walang kibo?
Wow, grabe ang ganda ng boses.
Nagdurugo ba ang puso?
Grabe ang ganda, ang lamig.
Sino siya at bakit ba sinaktan ka?
Ang taas.
Gayong laging tapat ka sa kanya.
Ang taas at ang lamig. Grabe.
Dati-rati may ngiti,
Ang galing, no?
nakita ko sa iyong labi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit? At tila ba ayaw mong umimik? Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay tanging sa'yo, sinta?
Grabe ang taas.
Di ko sinasabi ako'y naiiba, basta't ang pag-ibig ko ay di katulad ng pag-ibig niya.
Grabe ang taas ng boses. Actually, itong kantang ito is mataas talaga ito kasi nga rockstar ito eh. Pero mas tinaas ni Kuya. Grabe siya. Ang galing. Nakakabilib.
Dati-rati may ngiti, nakita ko sa iyong labi. Ba't ngayon'y nababalot na ng sakit? At tila ba ayaw mong umimik? Bakit di makita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay tanging sa'yo, sinta? Di ko sinasabi ako'y naiiba, basta't ang pag-ibig ko ay di katulad ng pag-ibig niya.
Grabe ka, Kuya.
Hindi lang minsan na lumuha, hindi lang minsan nasaktan, basta't masasabi ko lang ika'y minamahal. Bakit di Kita? Bakit di madama ang pag-ibig kong inaalay tanging sa'yo, sinta? Di ko sinasabing ako'y naiiba, basta ang pag-ibig ko di tulad ng pag-ibig niya.
Ay, naputol. <laughs> Grabe. Naputol, sayang nabitin. So anyway, nakakatuwa po si Kuya, no? Grabe ang taas ng kanyang boses. Napakagaling niya. Tapos maliban sa mataas yung boses, napakalamig ng kanyang boses. Um, yung kantang yun kasi, I believe yung kantang yun is kanta ng Rockstar, which is napakataas din talaga ng boses ng Rockstar. And yun, mas itinaas ni Kuya. <laughs> Grabe siya. Nagulat ako sa kanyang boses. Walang ano eh, sa simula pa lang ng pag-start ng pagkanta hanggang sa nakat nga po, nabitin tayo eh. Pero anyway, yun nga, simula ng pag-start ng kanta hanggang sa katapusan ng kanyang o ng video is talagang napakataas na ng kanyang boses. Walang uh, mababa, puro mataas. <laughs> Grabe. Nakakabilib, no? Grabe talaga yung mga Pinoy, no? Grabe yung mga Pinoy sa pagdating sa ano sa kantahan, napakagaling talaga. And yung boses ni Kuya is bihira laman yung ganong boses, no, na napakataas tapos malamig din pa rin siya pakinggan. So kudos sa iyo Kuya kung sino ka man. Napanood ko lamang ito sa isang Facebook page, um, pero hindi ko alam kung ano yung name ni Kuya. So parang mic testing pa rin yun sa isang appliance center. Uh, which is marami din talaga mga nadidiscover sa mga mic testing dyan sa mga appliance center, sa mga malls, kasi syempre libre lang eh, libre kang kumanta doon. And syempre ikaw na isang singer na may talent at gusto mong ma-showcase ang iyong talento is uh, kumakanta, or maraming mga ganoon na uh, kumakanta din talaga sa mga ganoong places, mga appliance center, katulad nga po ni Kuya. Sana, sana si Kuya is makasali siya sa mga competition. Hindi ako sure kung nakasali na siya, pero sana kung hindi pa man, uh, sana sumali siya. Grabe, ang galing niya. Uh, napakataas, napakataas ng boses, para siyang, hindi ko alam, rockstar talaga. Uh, bihibihira lang kasi yung mga ano, mga singers na napakataas talaga yung boses, just like yung rockstar, sila Mitoy Yonting. Yun, uh, simula pa lang talaga ng kanta hanggang sa dulo is matataas talaga yung mga boses nila. At katulad nga po ni Kuya. So, ayan. So, ipag-pray po natin na sana sumikat itong si Kuya. And sana suportahan po natin ang mga ganitong klaseng mga talents, guys. Itong mga uh, kabayan nating mga singers, kung paano po natin suportahan yung mga ibang lahi, just like K-pop artists, mga Americans, Australians, Canadians, at iba pang mga lahi. Sana suportahan din po natin ang sariling atin kasi Marami talagang talaga tayong mga kababayan na napakaganda ng mga boses. Sabi nga po nila na ninety percent nga po ng mga Pilipino ay magagaling talagang kumanta at magaganda talaga ang boses. At yun, uh, pinatutunayan naman ito ng mga kababayan natin. Maging sa ibang bansa, kapag bigyan mo lamang ng mic ang isang Pinoy or Pinay is talagang <laughs> magugulat ang mga foreigners sa ganda ng boses ng mga Pilipino. Uh, kasi tayo mga Pilipino is, Pilipino is mga na, napakahilig din talaga sa kantahan. Yun nga po sinasabi ko, ninety percent is magagaling. At yung mga natirang ten percent naman, kami yung, kami yung mga frustrated singer na kahit ano man, mahilig man kumanta pero yung kanta is walang hilig sa amin. <laughs> Joke lang. So anyway, yun, I think hanggang dito na lamang po itong gagawin ko na reaction video. So thank you so much po sa lahat ng mga palaging uh, bumabalik sa aking YouTube channel. Inulit ko nga po palagi na ugaliin po nating magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga bagay na ating natatanggap kahit na hindi po natin ito hinihingi kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon. At wala ang mga bagay na ito kung hindi dahil sa Kanya. And always uh, bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwedeng maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo. Nang sa ganon, kapag napakainit po ng sikat ng araw, ay meron po tayong pantakip, or kapag bigla namang umulan ay may payong po tayo or kapote or sombrero na magagamit. And always take vitamin C na para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit, especially sa panahon ngayon na paiba-iba nga po yung napakainit tapos bigla-bigla na lamang pong umulan. So once again guys, hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video. Uh, inuulit ko, mag-iingat po tayong lagi, lahat lagi. And always pray, always papasalamat, and God bless po sa ating lahat.